Kung accountability ang tunay na gusto ng mga birit ng birit, bakit hindi paghusayan ang mga kaso para panagutin si V P Inday sa mga yan? May multa yan. May kulong, if ever mapatunayan. Aba, damang-dama ang accountability na yan. Itong ipinipilit na impeachment, aminin man nila o hindi, ay para lamang manira ng imahen ng isang publiko at walang uuwian, kundi pag-disqualify kay V P Inday Sara para sa eleksyon ng twenty twenty-eight. Yun lamang ito. Huwag na tayo mag-production number. Yan ang gustong puntiryahin. Malayo pa ang twenty twenty-eight. Maraming gutom at naghihintay ng serbisyo mula sa Senado. Hindi tanga ang Pilipino. Alam natin ang motibo at tunay na pakay ng mga lulong sa ambisyon at kapangyarihan.